What's up, mga bossing? It's me again, Jhane Frias, magbabalik na naman for today's video, mini vlog, mga bossing. Tara, samahan nyo ako dito, nagluluto nga ako ng inihaw na baboy dyan, mga bossing. Ginawa ko ngang beef stick dyan, mga bossing, kasi paano ba naman hindi naluto dito sa uling. Pero teka nga lang, tinawag nga ako ng aking kapatid kasi pupunta nga kami dun sa may barangay namin kasi ngayon ay birthday ng aming kapitan dyan, mga bossing. So yun, ayan nga yung niluluto ko, mga bossing. At mamaya babalikan ko na nga rin yan, mga bossing, kaya tatakpan ko muna dito para naman hindi kainin ng pusa dyan o aso, mga bossing. Baka naman maunahan ako mamaya. No walay ponsyana, walay ponsyano met, mga bossing. It's me, Jhane Frias, Ponsyano ed barangay mi na Bata, Padre Domingo. Ag kayo maingay dita, mga bossing, sikatay labat so makakanta ya. Et dia ay linma ak lad barangay mi ta miakan ak la na, naani, mga bossing, et abangan yo, mga bossing, ta miakan ak la dia ay nababaingan ak ni man-video tan mangan, mga bossing, pantoy ta nenengnengen dak met. Pero dia ay ibuabok la ibuabo, no si Ponsyana ibuabo-abo to, masya ibuabo ko lan ibuabo, mga bossing. Siyempre, mangala ak ditan ya pansit tan igado, siyempre aliwan nabalang man tan wala ni soft drinks dia, root beer, mga bossing, pang-akulaw pian agak kono na-diabetic, mga bossing, ta pano, pano ay ta say pinisa ko dia igado tan kien taba-taba, mga bossing, et nan-iter ni ray latik dia, mga bossing, di ba? Awat, mga bossing, adia ya sumpal lan angan, siyempre, diman ay pinanengneng ko met sikayo yay bali-bali mi posisyon ay wala day kumbo da dia, mga bossing, nampakumbo si Kapitan mi, Kapitan Pitong, nampakumbo, mga bossing, nitan so kumbo to, mga bossing. Nani walay sayawan ditan na, nani, mga bossing, san kansyonan. Adia ay mga bossing, nampicturan la ra di tatay ko tan si Kapitan Pitong, mga bossing, nitan. At diyan, mga mo- mga bossing, magtatagalog na ako kasi medyo nahihirapan na ako magpangasinan. At dito na, mga bossing, pauwi na rin kami. Siyempre, hindi mawawala dyan yung balot ko, mga bossing. Dapat kapag punta ka dito, may balot ka. Pag uwi mo, malilikit dito, mga bossing. Paano? Ta walay asyarong ko natan. So yun, hanggang dito na ang ating video. Bye-bye!
Gago!